So, what is up mga idols? Road to two hundred subs na tayo guys. Pag umabot tayo ng one thousand subscribers, mamimigay, magpapag-giveaway tayo ng, ng dias guys. Magpapag-giveaway tayo. Tapos, kaya i-share nyo na ng i-share. Tapos kung bago ka pala sa channel na to, click mo na din yung subscribe button. Tara, maglaro tayo. Survival tayo. Survival ba? Survival. Oh, mirror. So guys, kung gusto nyo gumawa tayo ng mga funny, funny videos, funny M L videos pala, pwede pwede kayo mag-send ng mga videos nyo o kaya mga compilation guys. Pwede pwede kayo mag-send sa page natin guys. Ang page, ang pangalan ng page natin guys, Golden Hawk guys. Yan, ano kaya? Chu, chu, chu. Chu dapat chu, maganda chu. Yan, chu. Yan guys. Free shoutout dito guys. Free shoutout. Tapos paabutin din na ng one thousand subscribers guys. Road to two hundred subscribers na tayo. Pag umabot tayo ng one thousand subscribers, magpapag-giveaway tayo ng diamonds. Legit yan guys, legit yan. Dito guys, maganda dito sa channel natin guys. Hindi tayo madamot sa shoutout. Libreng libre shoutout dito guys. Buksan natin yung volume. Uy, puro Claude.
Pag umabot tayo ng one thousand subscribers, papa-giveaway tayo ng diamonds. Tapos guys, i ano din natin yung real real boy.
Welcome to Mobile Legends!
<laughs>
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Ang gaganda na skin nila, oh. Puro script. Ano ba?
Knowing is not enough. We must apply.
Ano ba? Pwede, pwede. Ito kaagad, no? So guys, may huli na ako guys.
The man who can beat me has not been born yet.
Ay, bumalik, bumalik.
Knowing is not enough. We must apply.
Wala, bumabalik talaga siya. Huli natin yung minions para mapasok sila.
Empty your cup in order to fill it again.
So, uy, wait lang, wait lang. Nakuha tayo.
You have slain an enemy!
<laughs> Nakataas tayo guys.
Not knowing oneself, that's the worst. The man who can beat me has not been born yet.
Kuha tayo rin.
Enemy has been slain!
Akin na, Lods. Akin na, akin na. Nice, nice, nice.
Empty your cup in order to fill it again.
Pero tayo magabol tayo. Ang galing. Nakakal tayo guys.
Knowing is not enough. We must apply. In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Oh, tama na. Tara, makakot na tayo. Uy, uy.
Everybody has to start somewhere.
You have slain an enemy!
Oh. <laughs>
Not knowing oneself, that's the worst. Knowing is not enough. We must apply. Not knowing oneself, that's the worst.
Turtle resurrecting soon.
The man who can beat me has not been born yet. Everybody has to start somewhere.
Killing spree.
The man who
Double kill.
Ay, triple kill.
Empty your cup in order to fill it again.
Ano meron? Wala. Wala.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Launch attack! Your team destroyed a turret.
Empty your cup in order to fill it again.
An enemy has been slain.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
K S na K S.
Everybody has to start somewhere.
Enemy has been slain.
The man who can beat me has not been born yet.
Apat patay. Huli natin yung Claude.
Not knowing oneself, that's the worst.
Team destroyed a legendary.
Ano ba yung damage natin, guys?
Double kill.
Solid, di ba, guys?
Killing spree.
Solid yung damage, damage natin.
In the world of Kung Fu,
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
not knowing oneself, that's the worst. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
M V P na tayo nito, guys.
Your team destroyed a turret.
Ow! <laughs> Mali, mali, mali. Hindi pala lumabas ng tore. Kala ko nalabas na dun sa tore. Mali. <laughs> Tara, bawiin pa natin. Chat tayo, wag muna end. Wag muna end. Guys. Uy, ano yun? Guys.
Not knowing oneself, that's the worst. In the
Wasak na sila sa team natin, guys.
boxing is not a way to...
You have slain an enemy. An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Ano ba yun, guys? <laughs> Tinutok lang natin yung Claude. Wasak, guys.
The man who can beat me has not been born yet.
Tayo dito, guys. Uy, labas tayo.
Knowing is not enough.
Ayun, ayun, ayun.
We must apply.
Mga target tayo.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Ulti, tsaka ano na lang, guys. Basic attack yung dam yung pinangalan natin sa Claude.
Empty your cup in order to fill it again.
Ilan na ba? eleven kills.
Not knowing oneself, that's the worst.
Pabutin natin ng twenty kills, guys. Na-shutdown kasi tayo kanina. Kala ko nalabas na yung kalaban eh. Ilan na, ilan na.
In the world of Kung Fu,
Sipa, sipa. Nice, nice. Wag. Tara, basagin natin sila. Kaso ba, pag nabasagin sila, di na sila makapag-def eh.
everybody has
Puntahan yun, guys. Dalawa kami sumipa, guys. Run, B O D.
empty your cup in order to fill it again.
Lord resurrecting soon.
The man who can beat me has not been born yet.
Yung build natin ngayon guys, damage, pure damage siya. Pero meron din ako guys yung build na ano lang guys. Yung makunat talaga guys. Yung pantang. Pero hindi siya pantang.
In the world of Kung Fu, speed defines a winner.
Pero makunat siya. Makunat yung build.
The man who can beat me has not been born yet.
Damage yung binild. Yung binubuo natin.
Three, double kill.
Ano yun guys? Double kill tayo guys.
Launch attack.
Knowing is not enough. We must apply.
Kawawa naman yun guys. <laughs> Ala, ala. Mamamatay na naman. Kawawa naman yun. Yung lumabas. Ay, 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 lumabas na naman. Thanks.
Your team destroyed a turret.
Nakapasok na eh. Nakapasok na sila eh. Lumalabas lang sila eh.
Monster kill.
Ba't ganun sumipa? Ba't ganun sila sumipa? Papasok na ang tore. Palabas sipa natin guys. Tayo pa rin namamatay guys oh. Napakahina talaga natin mag-Q. Namatay. Dalawang beses na tayo namamatay. Tayo lang namatay guys. Tingnan mo guys mga kasama natin. six zero, four zero, five zero, five zero. Tapos thirty tayo, thirteen two.
Empty your cup in order to fill it again.
Isang B O D kulang natin eh. Tapos.
In the world of Kung Fu,
One, two, level six na lang natin.
boxing is not a way to hurt somebody.
Uy, may gumagadlike na guys. May sumusunod sa atin.
Not knowing oneself.
Oh, nakita niyo yun guys. Wasak na tayo guys. Dadaan-daan lang tayo sa kanila.
Monster kill.
Masakit na yun, masakit na. Kuha tayo double buff. Pagka, pagka blue natin, mag-red tayo. Tagal ah.
Everybody has to start somewhere.
Hindi ko lang alam guys kung malakas din yung damage pag chu-chu-chu. Kasi pag chu-chu-chu, binubuo ko kasi guys yung defense.
Not knowing oneself, that's the worst.
Hindi yung damage guys. Yung pan-defense yung binubuo ko guys. Try natin minsan chu-chu-chu. Uy pre, wala sipa.
Knowing is not enough.
Uy, kita nyo yun guys.
We must apply.
Basic attack lang tumama sa kanya guys.
Chill lang kami. Hindi na, hindi na. Pain mo yan, pre, sipa. Pain ko din yan.
Everybody has to start some. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
<laughs> Nakadalawang B O D na tayo, guys. Ito. Wala na sila ulti, guys. Pasok tayo.
The man who can beat me has not been born yet.
Dami! Ah, wasak tayo. <laughs> Kala, kala ko wala pa yung mga backup. Daming backup. Ay, yung mga kasama ko. Like guys, naabutan na natin. Ay, naabutan na nila. Ito, ito. Ito yung mga magagaling magpapide. Ito, zero ten, zero eleven, ito, one seven, two seven. Parang ito lang yung medyo matino sa kanila. <laughs> three four. Isa lang yung ano, ano na mga intro. Ay, mga intro daw, ah, mga in-, nanggigigil ako sa'yo, ah. Sino yan? Sino yan? Sino yan dito? Ah, ito pala yun. <laughs> Chill ka lang.
Knowing is not enough.
Punta lang ako dyan, ah.
We must apply.
Wawasakin kita. Intro pala. Makakita ka ng tunay na intro.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Game intro daw, boys. Intro, intro. Tara, intro ako kaya. Bibigyan ko kayo magandang intro.
Knowing is not enough. We must apply.
Ano ba build niya? Guys, wala, wala siyang immortality, guys.
Empty your cup in order to fill it again.
Saan ba siya? Saan? May likod lang siya, guys.
The man who can beat me has not been born yet.
Hindi siya masyado dumidikit, guys. Ano? Inantay ko ka lang kayo lumabas, eh.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner. Knowing is not enough. We must apply.
Wag, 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 wag! Masakit na to. Ayun, pre. Nakita niyo yun, pre.
Not knowing oneself, that's the worst.
Nakita niyo, guys, yung damage natin, guys.
Everybody has to start somewhere.
Nangyari, di natin alam.
Abang na lang tayo guys. Di nalalabas ng torre itong mga to eh.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Abangan natin.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
An ally has slain Lord.
The man who can beat me has not been born yet.
Kompleto na ba natin guys. Ang galing nila. Oh my pre, di pa ako tinaluyan. Wag yan, wag yan may imo.
Boxing is not a way to hurt somebody, but
Enemy has been slain.
Oo pa din natin bab.
the man who can beat me has not been born yet. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Di na kami masyado didikit sa kanila.
Not knowing oneself, that's the worst.
Three. You have slain an enemy.
Wasak pre. Ayan o, ayan, babawian na, babawian na natin yan guys.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Intro daw guys.
Killing spree. Shut down.
Diba?
You have been slain.
<laughs> Babawian natin guys.
Destroy the turret.
Iba, iba yung nakapatay sa akin.
Initiate retreat.
<laughs> Taob siya eh. Sabi sa inyo guys, nabawian natin guys. Nice. Nice game, nice game. <laughs> M V P pa din tayo guys. seventeen four. Hindi tayo maabot eh. <laughs> Taob siya eh. So guys, dito na nagtatapos ang video na to. Basta guys, huwag kayo mahihiya magpa-shoutout. Free ang shoutout dito guys. Ako na nagsasabi sa inyo guys, free ang shoutout dito sa channel na to. Tas guys, pabutin nyo na ng one thousand subscribers. Magpapag-giveaway tayo ng skin guys. Yan lang guys. Thanks for watching.